Ang 1 peso ng BSP series na may petsang 2015. Ito po ang tatalakayin natin pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at maging sa mga silent viewer, magandang araw po. Ngayon pong araw ay may mga coins dito sa ating harapan. Ang 1 peso ng BSP series na may petsang 2015. Atin pong talakayin at nang evaluate natin kung magkano ang kanyang present na presyo dito sa ating bansa. Yan sa pamamagitan po ng Numista. Pag-usapan po natin, sa harap na bahagi po ng baryang ito ay makikita natin ang larawan ni Dr. Jose Rizal na nakaharap sa kanan. Yan. May denomination, isang piso at may petsang 2015. Makikita po natin yan. Tapos ang nakasulat ay Republika ng Pilipinas, yung nakapaikot at saka yung mint mark, ayun po, sa kanyang bandang balikat. Yan. Sa reverse na bahagi naman ay makikita natin ang lumang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayun, may bundok, may araw na nakasikat, tapos may sagisag ng watawat ng Pilipinas. Ayan po. Yung may tatlong star at araw sa gitna na nakapaloob po sa isang gear. Yung po tinatawag na cogwheel. Yan po. Tapos yung petsa ng pagkakatatag ng Central Bank, ayun. Pagkaka-establish, 1993. Ang nakasulat po naman na nakapaikot ay Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po ang katagang nakasulat. Kung ita-translate natin sa Ingles, ayan, yung Republika ng Pilipinas, ang translation po niya sa English ay Republic of the Philippines. Pagkatapos, itong Bangko Sentral ng Pilipinas, Central Bank of the Philippines. Yan po.
Kung titignan naman natin ang kanyang edge, yan, reeded. Yan. Ginawa po ang mga baryang ito doon po mismo sa BSP Security Plant Complex sa Quezon City, Philippines. Yan po. Alam naman natin lahat yan ay nanggaling sa ating mahal na bansang Pilipinas. Inisyu po yan ng Central Bank of the Philippines o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang panahon po, Republic. Nagbuhat 1946 hanggang sa kasalukuyan. Standard circulation coin po yan na magpahanggang sa ngayon ay nagagamit pa natin. Ang petsa po, gaya po ng nalalaman natin, nag-umpisa po yan ng 1995 hanggang 2017. Pero yung 1995 hanggang 2003 ay non-magnetic po. Samantalang itong 2003 hanggang 2017, magnetic na po yan. Gaya po ng sinabi ko, yung pong 1995 hanggang 2003, yun po ang hatian nila, hindi po dumidikit sa magnet. Yan po, hindi dumidikit sa magnet. <clears throat> Wala po, hindi po talaga dumidikit. Hulog yan. Samantalang yung pong coins na titignan natin, yung 2015, ayan po, nakadikit sa magnet. Yan. Yung po 2003, nahatian nila, yung isa po, dumidikit sa magnet. Ayan, yan. Yung pong isa, 2003 din po, hindi po dumidikit sa magnet. Ayan. Kasi nga po, yan ang hatian nila. Yung sa non-magnetic, magbuhat 1995 hanggang 2003, non-magnetic po. At samantalang itong 2003 hanggang 2017, magnetic na po, dumidikit sa magnet. Ayan. Ayan po, dumidikit sa magnet. Samantalang 2003 din po yan. Ayan. Ito, 2003, hindi dumidikit sa magnet. Oh. Mahuhulog po yan. Okay yun. Ang komposisyon po kasi ng 1995 hanggang 2003 ay nickel brass. Samantalang itong 2003 hanggang 2017 ay nickel plated steel. Yan po. Kaya po dumidikit sa magnet. Ayan. Dumidikit po sa magnet. Tumitimbang po ng 5.35 grams. Tapos ang diameter niya ay 24 mm. Yan po. Ang kapal, 1.9.
1.9 mm. Ang hubog, makikita niyo naman, bilog. Milled po ang technique na ginamit at metal alignment ang orientation. Yan po. May number na N number 17107 at tsaka reference number na KM number 269A, SKU number 119A. Yan po ang kanyang number na pagkakakilanlan. Alamin naman natin dito sa Numista kung gaano na o magkano na ang kanyang presyo. Yan po. Papakita ko po ang kanyang presyo sa screen. Dito po ay makikita natin ang mga presyo ng mga coins. May petsang 2003, yan, 2004, 2005. Pero hindi ko na po babanggitin yan sapagkat ang hinahanap natin ay yung 2015 lamang. Yan po. Yung good po ng 2015 ay 5.70, 5 pesos 70 centavos. Tapos po, yung very good ay 12 centavos. Yung fine, 12 centavos din. Yung very fine, 13 pesos. Yung extra fine, 13 pesos din. At yung almost uncirculated, ayan po, oh, makikita natin, 21 pesos. At yung uncirculated po niyan, 63 pesos. Yung tinatawag po na bold letter na reverse 2. Yun namang isang 2015, yan po, reverse 3 naman, yung pong very fine niyan, 6.60. Tsaka po yung extra fine. Yung almost uncirculated po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. At yung pong uncirculated ay 45 pesos. Tapos yung pangatlo, yung tinatawag po na bold letter, reverse 3 pros. Yan po. Yung extra fine po o yung very fine ay 15 pesos, extra fine 15 pesos din. At yung almost uncirculated ay 53 pesos. Ganyan po kamahal ang mga presyo niyan sa ngayon. Dito naman po sa eBay, yung petsa na 2011. Yan po. Kapag po 2011 ang inyong barya, nagkakahalaga po ng 5 Canadian dollar. Sa Numis Corner naman po, yan, makikita nyo Numis Corner. Pag ang petsa ng inyong barya ay 2004, nagkakahalaga po ng 11.95 euro. Almost 12 euro na po yan. Yan po. Yan po lamang at wala nang iba.
Ganyan na po kamahal yung mga pera natin sa ngayon. Kaya po kung meron kayong naitatabi, yan po, darating ang panahon, mas tataas pa po ang kanyang mga presyo. Kasi po, ito sa ngayon ay nagagamit pa natin, ay pambibili pa natin. Kaya hindi pa pinapansin. Pero pag dumating ang panahon, yan po ay nawala na, palagay ko po maghahanap tayo sapagkat matataas na po ang presyo. Yan po. Yan po lamang at wala nang iba. At bago ako matapos sa aking content ngayong araw, muli ay nais ko po kayong pasalamatan sa inyong walang sawang pagtangkilik, sa inyong walang sawang panonood sa aking mga content. Salamat po ng marami sa inyo. Walang tigil at walang sawa akong nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.